Oh, sayang naman yung hair ko.
Oo nga. Senior moments with
Senior Moments with Noel Trinidad and Sid Lucero.
Anong role mo kung pwede nang sabihin?
Ako yung anak niya na ano, mabait, mabait na anak.
Na pasaway or mabait? <chuckles> Ah, talaga.
Pero ano, makulit yung tatay ko. Kaya yun yung conflict kasi senior na siya, gusto ko siyang alagaan, pero sanay siya na mag-isa kasi galing siya sa military.
Hmm.
Ganun.
Nakapag-shoot na?
Tapos na.
Tapos, kasi hindi kami invited eh, sa press.
Oo, hindi tayo invited.
<laughs> Nakaano ka dun sa movie? Kasi syempre, di ba, ka-eksena mo lagi si Noel, tapos alam naman natin, di ba, yung sa father mo and
Kuya Noel? Actually, yun ang parang kaya siya naging madali for me kasi, very fresh pa yung sa papa ko.
Dami pera eh. Papasubo ka ng burger tsaka truck.
Eh, may sakit siya dun eh.
Oo. Oo.
Tapos makulit siya, yung hindi siya nakikinig, yung alam mo na, typical, yung gusto niya siya lang kaya ko mag-isa, yung ganyan.
Tipikal na ano, oo.
So, ikaw yung
Mm.
Mm.
parang, andito kami para, ano, para alagaan ka.
Mm.
Kami, hayaan mo naman na kami mag-alaga sa'yo. So, nakakatawa kasi namimiss ko talagang umarte. <laughs> So, I get to at least do it.
Oo.
Medyo hirap na raw si Sir Noel makarinig. May nagka-problema ba kayo sa
Yes. Pero alam mo, he's such a brilliant actor. He doesn't even need to say anything. And he's yung punong-puno siya ng emosyon. Pero sobrang professional kasi niya na siguro alam niya kung paano siya.
expressive?
Yung kailangan pag eksena, alam niya na yung lines niya. And of course, because, tumatanda na rin siya.
Si Noel.
Tapos yun nga, he's having a hard time hearing.
Mm.
Sorry siya ng sorry. Sorry, Liza. Sabi ko, "Sir, it's so surreal na nakaka-eksena kita ngayon.
Yung eksena.
Kaya okay lang po." <laughs> Tapos ano to, di ang init, di ba? Hindi siya pumupunta sa aircon. Pag sinabi sa kanya, doon siya sa bahay.
Hmm? So, nasan siya?
Kasi yung bahay, karamihan ng eksena, bahay niya yun eh. So, puro siya.
Hmm.
Ayaw niya nang umalis. Andun lang siya.
Kahit mainit.
Hmm.
Pero may fan.
Ako nga, kailangan kong bumalik kasi init na init na ako.
Mm.
Nagbihis ako tapos siya talaga, sabi ko, "Tito Noel, may ano po doon. May pahingahan po." Hindi. Kasi binabasa niya yung script niya. Napaka-professional.
Mm. So nakita mo na yung difference working with mga senior and young.
Oh, yes. Ibang klase yung dedication sa trabaho, yung understanding ng role nila,
Ako nangunguna eh. Siya una.
Mm.
yung pakikisalamuha sa mga tao sa loob ng set, yung respeto sa director, andoon eh.
Tao.
Kasi, ang directors iba-iba yan eh. Pero siya, ano siya, ang sarap niyang katrabaho. Tuwang-tuwa, even Direk Buboy sa kanya.
Kailan mo siya nagawa? Kailan mo shinoot yun movie?
Parang A week ago or 2 weeks ago?
Ah, okay. So this year lang.
Recent.
So for this year, anong mga project mo?
Yes, oo.
Acting project?
Acting project. So, yan, I'm doing that. Tapos meron kaming stage play ni Ice this coming June.
Mhm.
So, the title of the play is Choosing. It's directed by Anton Juan. It's an original play. And then, para siyang, so choosing kasi our choices. So, story siya ng couple na tinatrack back yung sexual experiences nila and awakening nila para ma-resolve nila yung present conflict na pinagdadaanan nila as a couple.
Mhm.
And it's, in celebration of LGBT month. <clears throat> So, he's playing a trans man, I'm playing a cisgender female na nadidiscover ko na pansexual pala ako.
Mhm.
So, maraming mga tema na siguro akma talaga kasi underrepresented letters ng community yung tinatackle naming story.
Nag Let's go.
Couple, paano yung couple kayo diyan, hindi? Hiwalay?
Oo, couple kami. Pero parang ano siya, yung treatment sa kanya is iba-iba.
Na
Parang may monologues kami, ganon.
mm.
Pero it's our first play na, oo, magka-eksena talaga kami.
Oo, na kayo ang part.
Kasi before, meron siyang ginawa na play, di ba? Yung pag-propose niya sa akin dati.
Mm. Yes.
<laughs> Pero ito talaga, and it was a play of George De Jesus. Ito, this is an original play. May part kami doon sa process ng pagsulat ng script. Because it's our own experience plus yung mga experience ng mga LGBT individuals na in-interview namin for the play.
So, sino mas magaling sa inyo umarte on stage?
<laughs> Talaga inintriga silang dalawa.
Magkaiba kami ng proseso.
Ah.
Si Ice talagang, alam mo yon, yung from imagination talaga kasi 3 years old siya nagsimula umarte.
Hmm, oo.
Ako talaga, hugot talaga siya eh. Yung technique na ginagamit ko is parang kinakalkal ko yung sarili kong buhay para mabigyan kong buhay yung role na ginagawa ko.
Ah, oo. Parang
So, ayun.
Hindi niya sinagot tanong mo tunay.
Ha? Sino mas magaling? <laughs>
magkaiba sila ng proseso. <laughs>
Proseso lang ang sinagot.
So, alin ang mas magandang proseso doon? Experience or yung <laughs> ano ba kay Ice, technical na ba yun?
Pinili.
Parang kasi
Well, si Ice, hello, 30, 30, 37 years yung alamang niya sa akin, di ba?
ah,
I mean, I've been acting, oo, ako 20 years as an actor.
Mag-aapat na dekada na.
mm.
Ano ba? Gusto ko siyang katrabaho kasi Ano kami, parang siguro sanay na kami sa isa't isa.
Ah, okay.
Pero talagang grabe. Dala-dala namin siya hanggang sa bahay.
Ah,
Kung mag-debrief kami, 3 oras. Pinoproseso namin yung ginawa namin. Ba't mo naisip yun? Anong iniisip mo nung time na? Kumbaga ganun siya. Nagiging masyado siyang personal.
So, hindi naman nauuwi, Chair, sa tunay na away 'pag gano'n, nadadala niyo sa bahay?
Oh, kung may conflict dun sa play?
Pinag-usapan namin na hindi. Pero marami kasing mga eksena doon na, alam mo yung mga unresolved stuff pa namin ni Ice, yung,
Mm, yun nga.
Mm.
Yung ungkatan ng past, 'di ba?
halimbawa, ayun, yung
Still the one.
Yun nga, oo.
pagta-transition, yung pagta-transition niya, syempre nandun pa rin sa utak niya yun eh.
Still the one, no, John? <laughs>
Like, pinag-iisipan niya pa rin yun.
Mm.
Pero syempre ako, malaking takot ko yun. Topic on having a baby.
Mm.
Hmm.
Yun, na siya naman, balik, siya naman yun sa akin, na parang umabot na kami ng ilang taon, ito yung unang-una namin gustong gawin, hanggang ngayon hindi pa namin ginagawa.
Oo nga, hanggang ngayon hindi pa nagawa.
Bakit nga pala since na-mention mo na kasi ang daming naghintay diyan, eh.
Oo nga, Chair. Kasi dito sa dati, kaya posible siya, pwede namin siyang gawin dito sa Philippines. So, hindi ko kailangan umalis.
Hmm.
Pero dahil nga celebrity daw kami, and talagang sa world ng ano, unethical siya, parang ayaw na nilang gawin sa amin. Kasi baka ma-publicize na ginawa nila yung procedure na yun sa
Ah.
Okey.
amin. Kasi only married couples or mga babaeng hindi pwedeng magkaroon ng anak ang pwede. Not even single mom. You choose to just have your, hindi ka pwede dito.
Okey, mm.
So, kailangan pumunta ng Malaysia, kailangan ko pumunta ng ibang bansa. So, imaginein mo, pag pumunta ako sa ibang bansa, aabot ako ng ilang buwan. Eh, nung FDCP, hindi nga ako makaalis ng 10 <laughs> araw sa Pilipinas, di ba?
Mm.
Even if I travel, parang ang laking bagay pag umaalis ka.
Mm. So, wala na siya, hindi na siya part ng
Scrap na.
So, akala ko okay na. Kasi nga parang 42 na rin ako, di ba?
Mm.
<laughs> Sabi ko kay Ice, 33 ako forever. Yeah. <laughs> But, anong tawag nito? Dahil pinoproseso namin tong or ano na to, play. Nung nag-come up yun, hala, ano pa rin pala sa kanya? Like, it's still, naiisip niya pa rin, ando pa rin yung eggs niya, yung parang, so, sabi ko, ba't hindi mo sinasabi?
Hmm, issue. Mm.
Tapos sabi niya, ayaw, hindi mo rin siya binabanggit eh. So, ayun. So, I feel like this play will allow us to, ano ba, explore yung mga ganong pinagdadaanan ng couples na through a play namin gagawin.
Mm.
Intricacies, yeah.
So, wala na muna for now?
Hindi, so sinabi ko sa kanya, I'm open, 'di ba?
Yung plano na yun na Ah, okey open.
Sabi ko parang may mga nagsabi na naman sa amin na pwedeng hanggang 45.
Mm.
<laughs> So, kung mangyayari ngayon, di game. Kaya lang, yun nga, after ng mga gagawin namin for Fire and Ice, kasi ito, sobrang laki din talaga ng investment, yung kailangan na talaga namin gawin tong mga concerts para Itong bago naming baby din, di ba?
Mm, nga.
Mm.
But we will make time. Sana.
Mm. Itong studio, maraming kinaing ano sa inyo.
Sobra. Sobra.
Bukod sa time, pera, everything.
Hindi namin. As in, may mga time talaga parang 500 pesos na yung pera mo sa bangko. <laughs> Kasi babayaran mo yung mga tao mo. Eh, hindi siya nababawasan eh. Nadadagdagan pa kami ng staff kasi nga marami din mga pumapasok na project sa amin. Kaya lang, ang daming may pasok na projects, yung pondo mo para pondohan din yun. Kasi hindi naman yan pag pumasok sa'yo, andyan na yung pera eh.
Andiyan, oo.
You have to advance. So, ayan, sugar daddy namin. <laughs> Sa lahat ng mga
So, paano?
Pasok, sugar daddy.
Kailangan po ba ng moderator dito?
Ayun, my God!
<laughs>
So, ang sabay-sabay itong ano, studio, bukod sa physical na studio, nagpo-produce din kayo, di ba?
Yes, nagpo-produce kami ng films.
Tapos ngayon nagpaparenta din kayo ng studio.
Nagpo-produce kami ng, pinaparent namin yung studio.
So,
Ginagamit din namin yung studio for our own content.
medyo madugo sa ano, sa tawag dito, sa oras at
Oras tsaka yung expenses mo kasi you're fronting everything eh. Like for example, meron kami ginawang channel.
Mm.
Siyempre, makikita mo pa yan in 6 months time, di ba?
Yes.
Eh, kami pa naman ni Ice kung kailan lang kami libre. Di ba?
Oo nga.
So, hindi rin kami ganun ka-consistent. So, pero alam mo, darating siya, may revenue stream lahat ng mga ginagawa namin. Eh, ngayon may sales din kami. Nagbebenta na rin kami ng Filipino films sa mga platforms, sa markets.
Mm, movies.
So that has been good kasi hindi ko siya hinanap, dumating lang siya, tas okay naman siya.
ikaw lahat ang nakapokus dyan.
I'm sure.
Parang ano,
I'm sure. <laughs>
grabe.
Live events, pelikula, sales, marketing.
Wala
<laughs>
Acting din.
kang manager, wala kang
Pati content.
Ayun nga tatanong ko eh.
tawag doon.
Sinong
Ayun, I have managers.
Admin.
Mm.
Ah, meron naman.
Ayan, so may admin kami, may accounting kami. I have my content, digital content head. Pero kasi startup kami, kaya nakikita mo sila parang mga,
Mm.
para lang kaming, ano dito, tulong-tulong.
Family.
Ha?
Parang family.
Parang, talagang parang family. Kasi karamihan sa kanila, former staff ko sa FDCP.
Mm.
Meron na kayong first renter?
Ay,
Oo, meron na. Si Jed Madela.
Ah.
Nakakatuwa. Oo, nag-advance na, ano na siya sa amin. Kahit na for June pa, sa studio, band rehearsal.
Sa studio. Mm.
Tapos si Dance Royalties, yung, it's a dance group.
Mm.
Every weekend na sila dito mag-ano.
Ah.
So I'm also planning to teach flamenco in the
Mm.
Ay, oo nga yung gusto mo,
studio, di ba? So parang sana
Alam mo, kulang
oo.
mabalikan ko yung mga...
to. Magdagdag ka pa. <laughs>
<laughs>
Ang daming.
May energy ka pa.
Grabe.
Natutulog ka ba?
<laughs> Hindi. <laughs>
Yung scheduling lang ng mga magre-rent,
What is tulog po?
Kaya nga eh.
nakakahilo na yun, ah.
What is tulog po?
Hindi naman kukuha naman ako ng tao na doon.
Ah, okay.
<laughs>
Sanay ka talaga sa ganyan ano, laging ano, on the go.
Yung multitasking, yung sabay-sabay na gagawin.
Grabe.
Oo. Nag-enjoy ako pag nakikita ko yung resulta. Diba? Tsaka yun nga, syempre si Ice, ang laki rin ng sinakripisyo niya sa akin yung nag-FDCP ako, diba? Parang talagang parang nag-take
Hmm,
Oo,
ng
oo. So
true.
backseat yung career niya.
ngayon
So, for me, I'm doing everything. Plus, diba, I'm also the executive director of Quezon City Film Commission, so inaayos ko din.
Correct, yung pa pala, oo.
<laughs> Oo, baka sabihin ni Mayor, hindi ko na inasikaso yung kanya.
<laughs>
Pero kakatapos lang namin, magpapasa na ako ng recommendation para sa mga ordinances.
Grabe siya.
So, <laughs>
So anong reaction mo dun sa Eat Bulaga guesting ni Ice kay Bossing Vic?
7:00 daw, sabi niya ro'n.
Oo nga.
Nakita mo na siya agad?
Naki-makeup ka ba? Naki-makeup ka ba?
hindi ko siya nakita. Nakita ko na lang na nagva-viral na.
Hmm, talaga hindi siya nung ginagawa sa kanya hindi oh.
Oo, wala kasi, hindi, wala ako. Tapos hindi niya,
Pero aware ka?
Alam mo lang guesting, ah.
medyo nagkatampuhan kasi kami noon, the night before.
Ah. <laughs> Ah.
Tapos, so, parang nakwento niya sa akin na, "Love, ini-invite ako pero
The drag.
mag-drag ako." So, hindi ko naisip na, okay, big thing siya. Ah, okay, sige. Di nag-ano na siya. Eh, yung dressing room niya, walang signal. So, sabi niya, gusto niya sanang sendan ako ng picture bago, ano.
Mm.
Eh, hindi. Talagang nakita ko na lang kasabay ng lahat.
Hmm.
Sabi ko, ano to? Ang cute-cute niya, di ba? Grabe,
Mm.
Hindi, nakilala mo siya agad kasi yung iba hindi agad
sabi ko.
Eh, si Bossing nga, eh, sabi ang tagal niya kilala.
na oo, eh, hindi nakilala agad, eh, parang tititigan mo pa, eh.
Oo, grabe si Bossing. Talagang hanggang nagkita na talaga sila sa
Naglapit na.
Oo.
ano, tsaka sila niya nakilala. Eh, hindi, si Ice naman talaga, di ba cute naman talaga siya?
Oo.
Cute siya.
Parang, he's such ano, parang yung mukha niya, napakaamo.
Oo,
Mm.
So,
May bangs pa,
nandun.
hindi ako
ha?
So nung nakita mo?
surprised na, pero ang cute-cute niya, grabe!
<laughs>
So pag-uwi, bati na kayo?
Ha?
Ah, nagbati na kayo dahil
Pag-uwi, bati na kayo?
Oo, tinext ko na siya.
na <laughs>
<laughs>
Pero hindi na siya nakaganon nung umuwi?
Ang cute mo, hindi na.
O hindi ni-request mo ba na ano, ganyan-ganyan ka?
<laughs> Hindi na. Sabi ko, dapat nag-ano, video ka ng videoke hits dyan sa itsura mo.
Oo.
<laughs> Sabi ko,
Oo nga.
<laughs>
<laughs>
nandun ako sa business eh.
Yung pa rin, oo.
Oo nga, ninenegosyo pa rin.
<laughs>
Pasok sa marketing na.
<laughs>
Pero hindi. Meron siyang ginawa yung videoke addict. Ano na rin, nag-viral.
Oo, yung reel niya. Meron ako sa TikTok.
<laughs> Ayun.
Ayun, thank you.
Nakakatuwa. Thank you, Chair.